Hello mga ka-vlog! Kumusta? Ako na naman ito, ang inyong Mami Lei. At gusto ko nga palang i-share sa inyo guys ang unang-una naming airfryer at unang-unang niluto ko sa airfryer. Ayan na nga, sa sobrang excited ko guys, pagkabili namin yan at pagka-uwi ng bahay, inopen ko na kaagad ang box. Syempre tayo mga mami kapag may bagong gamit, di ba excited? Kayo ba excited din ba?
Oh yeah!
Medyo malaki na nga pala itong binili namin. Actually, mura lang namin itong nabili. At nabili namin to doon sa HMR. Malapit lang ito sa may SM Hypermarket. Dito lang to guys sa Pampanga. Tinesting na namin to bago pa namin binili. Pero syempre pagka-uwi ng bahay, kailangan nating i-double check at i-testing ulit. Syempre, excited yarn! At inalis ko na nga yung plastic, pati yung mga sticker, sticker sa loob, sticker sa labas. Kulang na lang pati ako lumabas, char.
Huh?
Ayan nga, konting punas, konting linis. Nilinis ko na rin yan sa loob at habang nilinis ko yan ay nakapagbabad na nga pala ako ng manok. So manok ang aking unang niluto guys. Drumstick, yan, paborito ng mga anak ko yan. At napakasimple lang, binabad ko lang yan sa kalamansi, asin, paminta at syempre konting betchin. Nilagyan ko na rin syempre ng konting bawang, pampabango. At ayan na nga, inilagay ko na sa airfryer. Sa totoo lang, hindi ko alam kung anong magiging lasa nito, kung crispy ba. Dahil first time ko eh, alam niyo naman pag first time. Iniisip ko kasi kung magiging malambot pa rin ba yung chicken. Siyempre, hindi ko kasi ito lalagyan ng mantika, kaya nagwo-worry ako baka dahil hindi luto sa mantika, hindi magiging masarap yung chicken. Ayan na nga, habang niluluto, halos mayat maya yata ay aking tinitingnan. Siyempre, excited yarn. At ayan na nga, after maluto guys, talagang tinikman ko kaagad. Napakasarap. Hindi ko akalain na masarap pala ang luto sa airfryer. Yun lang, share ko lang. Follow for more. Thank you for watching.